Good morning, mga brad. Touchdown. And punta na tayo kay Secret Source, mga brad. Let's go.
Rambola na, ayon. Ag-upod daw kapot, kamot.
Ikaw na lang makakita.
Karahid kita.
Pahin kamo magkaduduklat, waray pigtatapos.
Ladi na!
So mga brad, nandito na yung mga nakuha natin. So flex ko sa inyo mamaya. Nandito na yung mga nakuha natin, guys, dun kay Secret Source. And isa-isahin natin to. So unang cap, meron tayong barrel na snapback. Tapos may hookah tayo na dad hat. And meron tayong Tomahawk na brand. I mean, ewan ko kung anong brand to, Tomahawk. Tapos may naka-embroid dyan na tao na may parang sinusupalpal. Tapos may slam dito. Tomahawk dyan. Tapos may reversible tayo na Lacoste na bucket hat. Pang babae. Ganyan. And meron tayong bush hat na Eider. Ewan ko paano basahin to. Gore-Tex siya. Excellent condition. Tapos may bucket hat ulit. Ganyan, New Era. Tapos may wallet dito. Galing HHR, Adidas. May pouch, New Balance. Tapos may ano tayo dito, may dust bag na Bottega, Bottega, Bodega, Bottega. Tapos may dalawa tayong tote bag na Diamond Tiffany. Yan. So may Carhartt tayo dito. May RL, Big Pony, Sheesh, and Obey na pang PSG ata. So ayun sila. Yun yung nakuha natin kay Secret Source. On to the next thrift shopping.